So ayun, may bago na naman tayong video na papanoorin. Tignan natin yung ginawa ng papa niya. I'm not sure kung papa niya to or yung kapatid nila to. Iba magalit pag hindi ka naghugas ng pinggan. So ayun, simulan na natin guys.
Di man kayo marunong maghugas, di ba? Tingnan yung... Sige lang. Wala kayo, di ba papasok pa kayo? Ako na, sige ako na magpanda ko na kayo. Oh.
Bagets pa yung tatay eh. Ewan kong tatay ba to?
Oh, masarap, pwede na itong almusal nyo, no?
Kapatid.
Ah, huwag na. Huwag na kayo mag-ano.
Okay. How sweet.
Teka lang.
Tinanggal yung plato. <laughs> Gulat siya eh.
Kayo mag-ano. Di man kayo marunong maghugas, di ba? Tingnan yung plato doon sa ano?
Yung reaction talaga eh.
Sa lababo. Ang dami. Ayan, pangalawang kain na naman natin ngayon. O yan, walang hugas-hugas. Wala, di na kayo maghugas. Diyan kayo sa lamisa. Yan, para matuto kayo mag-ano.
Gago ka, diri.
O. Yan. Ako na lang bahala magpunas ng ano. Ako na lang bahala magpunas ng lamisa mamaya. Sige. Tayo-tayo na lang kayo. Pati tinidor, ako na lang maghugas. Ha? O yan, apat kayo.
Ayan.
O yan. Kumain kayo dyan. O.
Ayan kasi.
Pangalawang kain, naabutan na naman ang pangalawang kain natin.
Tamad kayo maghugas ng pinggan.
Yung, ano dyan, yung hugasan sa lababo.
<laughs> Ayan yung parusa nyo.
Di nyo ninugasan. O, yan. O, kain. O, yan. Kumain kayo dyan. Yan, hindi nyo na kailangan maghugas ng plato, no? O, diyan kayo mag-ano.
Maghuhugas pa rin kasi yung kutsara.
Diyan kayo kumain, no? O.
Kaso lang, di lang sila maghuhugas ng plato.
O, walang hugas-hugas na. O, di ba? Sige, yan ang hugasan nyo.
Kutsara lang.
Ako magpaplato ako. Kasi ako maghugas.
How sweet.
Plato ko.
May itlog pa.
Nasanay nyo ganyan. Di ba sabi ko sa inyo? Sincere pa kayo eh.
<laughs> Siya lang yung magpiping.
Oh.
Siya lang yung magmamangkok dahil siya yung naghuhugas.
Magano kayo dyan? Papasok pa kayo. Kagabi pa. Yung kagabi natin na plato.
Yung reaksyon ng mukha ng babae.
Hindi nyo inugasan. Paano asahan kayo? Nagugasan kayo, nagano kayo? Aasahan nyo itong bunso. Oh. Porket bunso, lagi nyo ano, kayo ang aasan ng maghugas. O yan, hindi na. Kumain kayo dyan.
Drawing niyo na.
Walang gumagalaw ng pasit canton.
Kainin niyo yan, ha?
Sabi nila, ewan ko ba kung kakainin ba nila to or hindi.
Hindi kayo marunong maghugas ng plato. Hugas kayo. Kain na, kain. Ba, ba't ayaw niyo kumain?
Kunin niyo daw.
Kumain kayo dyan, ha? Oh, yan. Ngayon siguro magtatanda na kayo.
Walang kumakain.
O, ba't ayaw niyo kainin? Ha? Si madumi. Ay, anong gagawin natin sa ano? Sa plato, anong kakainan natin? Ha? Oh. O kasi, oh, gusto nyo, yung hugasan, yan natin.
Yan.
Ilagyan natin, doon kayo magplato, eh, madumi din yon. O, pares lang yan.
Kahit ako, hindi ko yan kakainin kasi madumi yung lamesa eh.
Di na kaya ako nang bala doon maghugas sa mga lababo, sa mga plato doon, lababo. Diyan na kayo magplato. Mimiyasa kayo. Mimiyasa kayo, nag-ano kayo, nag-asan kayo, kayo na lang. Di kaya kung sinong hindi nyo makain kasi madumi, no?
Yung bunso kumakain na.
Kaya kayo! May plastic yan! Oh! Ayun, oh!
Ay, plastic. <laughs> Hindi halata ah.
Ayan, may plastic yan! Sira ulo!
Hindi halata na may plastic pala yung lamesa. <laughs> Hindi kumain din sila. O, diba? Diretso tapon na ng plastic. Pero may mga mapupulot ka rin na aral na ganito, no? Tinuturuan mo magiging responsable yung mga anak mong kagaya nito. Yung sa simpleng gawain lang na maghugas ng pinggan, malaking bagay na yun sa magulang. Kasi kung hindi mo tuturuan yung anak mo ng ganyan, hindi yan matututo ng mga gawaing bahay at mga obligasyon nila sa bahay. And dati, yung pagkatapos kumain, ayun, nagsisitaka na yung mga kapatid ko <laughs> kung sino maghuhugas ng pinggan. Tapos yung galit na galit na yung magulang namin. <laughs> Pero yung iba, kung sino yung mahuli na kumain sa pagkainan, siya yung maghuhugas. Pero kahit ganon, never itong ginawa ng magulang sa amin na <laughs> ilagay yung mga pagkain sa lamesa mismo. Kaya naman, thumbs up ako sa video na to. Galing.